Sa XP lane lang muna talaga ako dumalaw kasi may kasama naman yung MM namin. Nasa lubong ko pa din yung core. Parang pareho kami ng iniisip, mga doy. Sa XP lane dumadalaw. Ay, Ruby, wala ka nang mahimo talaga. Pasensya ka na lang talaga. Bakit ka pa kasi sumunod intawon, Harley? Parang binigay mo lang intawon yung gusto mo na hindi mo naman talaga gusto. Habang inatake ko yung pagong dito, nangialam na naman intawon tong inano na to. Sus Mariusip ka naman intawon, bumakyard ka na. Kaso kay nag-isugin din talaga yung mga kalaban, mga doy. Kita nyo naman yan. Away talaga ang gusto nyo. Pagbibigyan ko kayo. Napakabasic lang naman sana kasi bumakyard, pero bakit hindi nila intawon magawa? Mindset lang dapat kasi. Mindset lagi. Isa pa tong 1-1 na to, imbes na mag-tower hug na lang, nagdalim pa talaga. Ay, naku po, ano bang nangyari dito, mga doy? Parang napapansin ko dito, mga doy, parang grade 2 yung mga kalaban namin dito or mga AI lang to. Bakit ganito naman intawon yung sistema mo ngayon, Moonton? Mas lalong pinalisod-lisod mo na yung mga player dito. May napapansin kasi ako intawon, mga doy, sa mga laro ko, bawat laro ko kasi pinag-aaralan ko talaga yan kasi gusto ko talagang matutunan yung mga bagay-bagay na hindi yung iba, hindi naman dapat bagay. Pag napapansin ko kasi, kunwari, sunod-sunod na yung pagkatalo ng mga kahimtang ko. Ayan na, hindi ko malalaman kung mga grade 2 ba yung naging kalaban ko or mga AI na lang talaga binigay ni Moonton. Kita nyo naman siguro yung talaan, di ba? Halos di na maka-score intawon yung mga kalaban. O, pansinin nyo dito, mga doy, ha. Ako, tamang-tamang micro-micro lang ako kasi siyempre marunong akong bumakyard, pero tingnan nyo yung mga kalaban, mga doy. Palag pa rin ng palag intawon sila, kaya nahinaykan ko na naman intawon. O, sa tingin nyo, grade 2 yan or mga AI lang talaga yung binigay sa akin ni Moonton? Please lang intawon, Moonton, pakipaliwanag nga to pag may time ka. Pag grade 2 naman ibigay mong kalaban sa akin o kaya mga AI, kahit talo ako, Moonton, wag na lang. Diretso mo na lang ibigay sa akin yung star na yan. Mahirapan mo pa yung mga kalaban na grade 2 lang naman pala yan, tapos AI lang pala yan. Sa tingin mo natutuwa ako? Anong akala mo sa akin, grade 2 din para matuwa pag manalo? Ibahin mo na lang intawon ako sa others, Moonton. Napakalaking big wrong, Moonton. O, tingnan niyo yung talaan, mga doy. Halos hindi nga talaga maka-score yung mga kalaban. Hindi ko alam kung may item ba yan o iwan. Hindi ko na talaga maintindihan. Baka kayo, mga doy, kaya niyong ipaliwanag yung mga nangyayari ngayon dito sa Mobile Legends. Simula lang intawong nagbabakasyon na, parang iwan na. Di ko na talaga lubos maintindihan.
Minsan din talaga, mga grade 2 yung mga kakampi ko. Tapos nararamdaman ko rin minsan na mga AI yung kakampi ko, lalo na pag sunod-sunod yung win streak mo, mga doy. Tuwang-tuwa ka na talaga. Pero kabaliktaran niya, mga doy, ang tindi ng bawi niyan. Kaya sobrang ma-stress ka talaga pag grade 2 yung mga kakampi mo, o kaya mga AI yung kakampi mo. Tignan mo naman kasi yan. Oh, napakasakit sa mata tingnan 41-4. Kaya ang ginawa ko dito, nagpapitas ako, mga doy. Sinadya ko talaga yan. Nararanasan niyo ba yung nararanasan ko ngayon, mga doy? Paki-comment nga sa taas. Baka puro lang intawon ako salita dito, hindi nyo naman intawon ako naiintindihan. Ka, sakit kinas buot. Kaya dito, narinig ko intawon yung victory, pero hindi ko talaga yan gusto, mga doy.